Guys, try natin guys. Isang hagis lang to kasi malulubat na. Ano, ano ng manok? Balon-balunan. May kain kaya yan? Dapat bumaba ako eh. Sa baba nga sila eh oh. Parang wala ah. Ay, nakahuli, biya. Oh, sabit. Gutom. Oh, ba yan? Parang naglulukuhan lang tayo nito ah. Kaya yun. Parang naglulukuhan lang ako nito guys ah. Wala man lang kain. Ano ba naman, biya ay ano? Tawag nito? Ano bata nito? Oh! Ubos. May kumain. May kumain guys, so. <laughs> May kumain. Walang naramdaman. Ayos ah. May kumain ba talaga? O baka naman kalaglagan lang yun. Try natin to. Dito, no. Hindi kaya yun nagkalaglagan lang guys. Dapat naramdaman ko man lang kahit konti. Ang liit pa naman ito.
Dagdagan nga natin ng ano, tingga.
Ay, pinreno mo yan, kaya kasi tumaob yan, no? Pinreno mo. Yan, ano pa nyo yan?
Ay, tingga. Atay. Atay ng manok.
Ha?
Atay ng manok.
May sima pa kaya? May sima pa?
Wala na eh. Maliliit na nga lang yung sima ko. Wala na eh. Last na yan eh.
Ito, okay lang ganito ya?
Oo, okay lang yan.
Kahit isang piraso, okay lang?
Oo. Makakahuli din yan. Basta nandyan lang siya.
Nagbibidyo-video kaya?
Oo, video-video.
Vlog?
Vlog, vlog. Yun, malayo-layo konti. 10 grams.
Nagpa-vlog ka na?
Gusto mo mag-hi?
Hindi.
Wala.
Araw-araw ka na.
Hindi, napadaan lang ako. Kayo, araw-araw kayo dito?
Ano?
Yun, may ano. Yun, oh.
Dami yan eh.
Hinahabol yan.
Ha?
Hinahabol ng mga isda yan na malaki. Kaya gano'n. Walang babaan eh. Dapat makababa.
Okay. Ay, ka na.
Wala na. Puputol na. Okay guys. Dito na lang. Wala pang huli. Bye.